Ito, panoorin natin itong ano, kamatis na ito, ano. Alam niyo, kahit samentado, pwede tayo magtanim. Basta yung pagka tayo magtatanim, hanapin agad natin yung gitak na ganito. Ay, ito may gitak oh. Yan, dito tayo maglalagay ng buto. Tatanim. Yan, oh, ito na dito, tingnan ninyo. Kamatis, oh, may bunga na. Yan yan sa gitak nga niya, sa mga kuha, may tanim pa nga yung ano, yung gang mustasa. Oh, mustasa, may talong pa rin yan. Yan oh. May talong pa. May alugbati pa. Alugbati yan, mga kamatis oh, sa gilid. Kaya ngayon, kahit na samentado yung lugar natin, pwede tayong mag, ano, mag tanim. Paano nga ba tayo magtatanim? Yan, ganito kita ninyo itong mga gilid dito. Yan, ganito, ito may gitak na ganyan. Lalagyan nyo lang din ng mga buto, buto ng kamatis, talong, o kaya pitsay, o kaya yung mustasa, kahit sili na kuwan. Basta kung ano na yung ano, mga kakasya diyan. Kahit nga yung, yung ito nga yung sa gitak na ito, pwede yung sitaw eh. Na kuwan. Pwede diyan, o kaya yung mga kibal na ano. Pag medyo malaki-laki nga ang ano, ang siwang, pwede rin yung mais na maitim. Yung basta sa gitak-gitak ng lupa, ng semento, na may lupa, makita niyo yung kuwan. Yun eh, ano, pwede tayo magtanim doon ng kuwan. Kaya kita ninyo ito, yun ano nga, talong, oh. Kita nyo. May ano na nga yun dati, may bulaklak na yan. Pero tinanggal ko lamang. Dahil kasi bata pa eh. Kaya ang kailangan muna siya eh ano, makapagpalago muna ng katawan. Kapag malaki na siya, tapos hayaan natin magtuloy yung ano, yung bunga niya. Tsaka yun eh pampahaba din ng ano, ng buhay ng ano, ng halaman. Kapag ka yun eh may bata pa, hindi natin nahayaan na siya eh ano, bumunga agad. Ngayon makakalaki muna. Siyempre pagka malaki ang kanyang katawan, mas marami siyang kayang dalahin na bunga. Eh kapag maliit ang katawan, mahihirapan siya. Kaya hayaan muna natin na siya ay ano, makalaki. Kaya ganyan yan pagka ano, gusto natin magtanim na kahit na yun sa mga samentado ang lugar, kagaya nga nito, o samentado, hanapin natin yung mga singit-singit. Gayanin natin ang mga ano, mga damo. Kita niyo itong mga damo na ito. Oh, bakit siya nakakakuha niya? Singit-singit lang oh. Oh, samentado siya pero ano, nakakakuha. Kaya gagayanin lang natin yung ano, yung damo. Alam niyo yung nature, siya na rin ang ano, eh, nagtuturo sa atin kung paano ating gagawin. Dahil lalo na kung tako ang ating lugar ay nasa syudad. Tapos isipin natin ay puro samentado, kaya kahit samentado, may maaari din tayo makapagtanim. Katulad nga ito, may lupa na kaunti. O, kita ninyo ang mga kamatis oh. Yan, ganyan oh. Kita nyo may kahalo pa rin siyang ano, yung mustasa na kawan. Ayan oh.
Yan, may ano, nabuko na nga rin siya ng ano, ng bulaklak eh. Pag ano, bubunga na yan. Kaya ganyan ang ating gagawin kahit yan ay samentado, makakapagtanim tayo. Basta gusto natin makita natin na yung ano, na kahit na halimbawa yung gitak niya walang lupa, ang gawin natin, bubudburo natin ng ano, ng lupa. Tapos pagkatapos didiligin natin. Pag na-dilig, yan, lagyan nyo na ng ano, ng buto. Pagkatapos takpan ulit ninyo ng ano, ng lupa. Ay siya, pag ini naka ano, ay ano na. Yan ay mga nakatatlo, apat na araw, yan ay magkakaugat na. Oh. Tapos magkakaroon na kayo ng ano, halaman. Nakagandahan pa rin pagka uh, ganyan. Hindi, wala kayo masyadong problema sa damo. Kasi wala masyadong damo. Kaunti lang ang damo kasi ang damo doon lang si sisibol sa kanyo. Kaunti lang yung lilinisin. Kaya nga doon sa ano, meron, na, meron niya akong napanood na kuwan, uh, na video na kung ano eh, marami siyang tiles. Na ngayon, ang ginawa niya, ikinalat na lang niya yung ano, ang tiles, tapos doon sa gilid-gilid ng tiles, doon siya nagtanim. Ay di nga naman yung kanyang halamanan eh po ano, wala masyadong damo. Kaganda pantingnan at nakatiles. Yung iba namang napanood ko, bricks naman. Yung kanyang halamanan, nilagyan niya ng bricks lahat, bricks. Tapos yung ano, yung doon lang siya nagtatanim ng mga repolyo doon sa gilid ng ano. Ba, ang gaganda eh, oh. Wala nga naman damo. Oh, doon lang sa gilid niya nilalagay yung ano, yung mga buto. Siyempre nga, siyempre yung ugat na yun, pupunta na yun doon sa ilalim, may ang pinapatungan ng bricks yung lupa. Ang kagandahan doon, hindi na tayo laging mamomroblema doon sa pag-aalis ng damo. Kaya kung tayo halimbawa may mga tiles-tiles tayo nakatambak doon sa ano sa atin, ha, sobra-sobra, halimbawa may mga tiles yung kapitbahay ninyo, kung ayaw niyang ipamigay, o di bilhin nyo na ng mura. Kasi pagbibili naman nyo sa inyo ng mura, dahil kasi kung ano, kung hindi naman niya ginagamit, tapos ilagay nyo doon sa inyong halamanan. Huwag lang yung tiles na madulas. Kung gusto naman ninyo, edi yung tiles ninyo ikuan, ibaliktad ninyo. Kasi kung bawa yung kuan, pag makinis yung nasa harap, eh, pagkatag-ulan sa atin maputik, baka makadulas. Ngayon, gagawin ninyo, baliktarin nyo na lang. Para yung ano, yung ilalim na, hindi ka magaspang yun. O, di kahit mm, tag-ulan, hindi kayo matudulas daw kasi magaspang siya. Kasi yung makinis kasi kuan eh, maaari ding makadulas yun. Kaya para hindi kayo madulas, di ibaliktad nyo na lang. Para yung magaspang nasa ibabaw. Kaya kahit maulan, oh. Tapos ang inyong ngayong ano, ang inyong ngayong halamanan, hindi masyadong ano, poproblemahan nyo yung damo.
Kung gusto naman ninyo, may pera kayo, di baka kung kahit samintuhan nyo na lang, di ano, manipis lang ang pagsasemento. Basta ang importante doon, yung damo ay ano, hindi na makasibol siya. Tapos eh, di, yung sa mismong taniman nila, yun lang ang walang semento. Hindi naman na kailangan doon ano, yung kang kapalan natin yung semento. Basta ang importante, yung damo hindi makakatubo. Tapos eh, ay naman, lalakaran lang naman natin. O kaya kahit manipis lang ang semento. Tapos pagka tayo mangunguha tayo ng mga ano doon, o hindi tayo matatakot na baka may ahas doon dahil ko ha. O kasi ano, samentado nga. O, at saka yung mga ahas, pagka ganyan mga malilinis, eh, takot ang ahas sa yung mga malilinis. Nako ha. Kaya yung kahit samentado, o, may nabili tayong bahay na lum na second hand, tapos eh, puro samentado, eh kaya pa natin para na gawa na para na tayo makapagtanim. Ito nga ganito. Oh. Kasi kung ilalagay naman natin, ba, pwede rin naman yung sa mga masitera. Kaso mga masitera kasi ang problema, yung diligin-diligin, lalo na kung ba, may trabaho tayo. Tapos ang, ang ating misis may trabaho din, eh, tapos ang mga anak natin, mga nag-aaral, eh, makakaabala dun sa kanila, eh di mabuti pa yung ganito sa mga gitak-gitak na lang. O hindi pa natin diligin, ang kagandahan pa ng ganyan, hindi siya masyado agad na tutuyo. O siya, sige, yun nga pala hindi pa nakapag-subscribe, hindi pa nakakapag-follow, eh. Eh, follow na tayo at mag-subscribe. O sige, hanggang sa muli.